Ayan. two hundred. Pares na yan.
Pare.
Na, pares na yan, two hundred. Ayan mga tol. Oh. Pwede pa. Ayan oh. Goods sa goods.
Oo.
two hundred, no? Pakita natin yung single. Pang anong motor kaya to?
Basta alam, Mio siya o ano eh. Basta,
O yun, di, di raw alam ni Bossing. Pero two hundred lang daw yan. Pares na yan.
oo, pare.
Pakita natin yung single. Yung single kanina.
Single, sandaan.
O yun, sandaan single. So, hindi rin ako sigurado kung anong pang anong motor to mga tol. Ayan o. Ayan o, single. one hundred pesos lang siya. O. Napakamura, di ba? Sobrang budget meal na ito. Ayan o. So, ayan mga tol. O. Dito lang yan sa may ano.
Zero.
Ayan, junk shop, Jesse Junk Shop.
Pares. Oo.
Ayan. Monumento. Ayun yung papuntang monumento. Ayan. Ay, may mga carbs din. Ayan o, may hub. Ayan o. Ayan.
Dito lang kamo, dito lang sa may Jess Junk Shop.
Oo. Just junk shop, no?
Oo.
Ayan. O, magkano yung mga side mirror?
Sir. May one fifty, may fifty.
May fifty.
Oo. Ganito, fifty, sir.
Ah, pakita mo, boss. Pakita mo.
Oo, oh, ganito. fifty lang. fifty lang.
Ayan o. Ayan o. fifty daw, sabi ni bossing. Pares na to, no?
Oh, Paris.
Pwede kalahati. Hindi pwede kalahati.
Kung basag yung salamin, pwede.
<laughs> Di raw pwede kalahati, mga boss. Ayan o. Ayan. Tapos meron din siyang ano, ano ba tawag dito?
Rayos, rayos.
Rayos, no? So magkano yung rayos nyo rito?
Rayos, magkano yung rayos ng set? one fifty.
one fifty. Ayan, no? Yung mga accessories din. Ayan, no? Ayan, no? Pwede nyo pagpilian. Yan, pang anong ano yan? Pang anong motor kaya? Natanong nyo kung ano pang ano, pang anong motor?
Ang big bike yata ito eh. No? Ang big bike, sir. Mga manibela.
Hindi, pang ano to eh. Big bike ba?
Big bike yata eh. Hindi ko lang ano kung big bike siya eh.
Ayun, no? Ito pa mga tol. So magkano benta nyo na ito? Hindi ko alam kung pang ano to eh.
Ito,
Ha?
three fifty. three fifty.
three fifty.
Oo.
So may bawas pa to.
Meron pa, meron pa.
Ayan. Bawas tor bawas presyo o bawas tornilyo?
Sagad, three hundred. Boss.
Ayan.
Ha?
Ganyan.
Sige.
Ayan, oh.
Sagad, three hundred.
Ha, sagad three fifty.
three fifty, sagad, three hundred.
Tapos, sagad three hundred.
Okay.
Okay. Ayan, oh. Tapos, so, boss, pakita mo nga yun, yung ano, manibela.
Ito, manibela. Ka na lang.
Sandaan lang.
Ayan, oh.
Sandaan.
Ah, pwede to pang, pang T M X. Pwede to.
Oo, oo, T M X.
Ayan, oh. Oh, X R M, T M X.
Oo.
Ayan, pwede to. one hundred. one hundred pesos. Pwede na, guys.
Napakamura.
Napakamura. Ayan, oh.
Presyong ano lang. Pangmasa.
Oh, presyo pang paubos na, ano, pang paubos na.
Masa.
Ayan. Ayan, oh. Oh, pakilala mo yung junk shop mo para puntahan nila dito. Saan malolocate to?
Dito lang sa ano, ah, uh, four oh eight, ah, MacArthur Highway.
Yung buong address, boss. Oh.
Balik, ah, ano, Potrero, Malabon.
Potrero Malabon, no?
Oo, Malabon.
Yun.
Potrero, Malabon.
Bago dum-, ba-, bago dumating ng monumento, ano?
Bago dumating ng ano, monumento.
Yun.
Saka ano, bago sila dumating, Araneta Avenue.
Araneta Avenue.
Katabi na ano, katabi ako ng floor five.